nag talaga nila. Nag-wete garatal daw po nata. 150. Mano, Haan? 170 ka? Sanga ka so 50 kong beti. Ah! Nag-lay nila kayo. Nag-sya ate. <laughs> Uray na dal daw na aglawan o kastoy. Tumatawag <sighs> kayo. Tumatawag. Nga nga tatibaga na. Tatibagana. Baka'y bagana nga pag-shopping ko. Pagpariban ko. Pag ko. Ay, mapagpamintas ko. Tanglay ka talaga din, Lakay. <laughs> ito din bagana nga tasong barat. <laughs> Hello, Lakay. I love you. nag <laughs> din ko. Nakita kiti maglawaan sa tay. Nakaalak ni 170, Lakay. <laughs> One, nakita. Parang <laughs> ragsakan na agarad. Hehehe. <laughs> Dagas banuk ko nagilabat ti ulo wa kan asok suka bolang pa kabat nagilabat kalabla bola di kalabat nagilabat ka wa thank you lata tala kai Uy nakakita ak Thank you Aba ya Pagpait kuryente pagpayat tikas, Hmm. Awang karot ti tandang ko. Awang karot pagpareban ko. Pagbayad ti karot ti gas. Mm. Pagbayad ti kuryente. Mm. Malas ko nga rin at tangal daw lang ay. Malas ko nga rin. Hmm tawon kaya malas kaya malas malas tatanggal daw yamun tayo uh.